Guys, itlog ni Beshi.
Ay, vlog yan!
Ah, talaga yan guys.
Mm.
Fast, fast.
Kuya.
Tapos ito, puto, manok.
Nag-ano po kami. Ayan, lugaw. Tapos meron kaming
Oo.
Mm, sino pa doon, no?
Tatakpin mo muna yan, te, ah. Para di
Takpan mo
Oh, okay.
mainitan.
na yung
Mm, sige.
Ano naman yun?
Meron talaga sigurado to.
Marami.
Wala kang lalagyan lang.
Sige, sarap
May patik out.
Teka lang.
ayan,
Hindi.
Asan sa'yo?
yung arroz caldo
Teka lang, lagyan pa
Ito kaya, te.
natin. Ayan, thank you.
Si Hayate.
Aw.
Naman daw.
May curfew.
Manok, manok.
Oo, kirang ina. Sino curfew niya?
May curfew siya kay Bengali.
Bengali.
Tanggal.
Akin na.
Si Cheryl.
Bagong bukas, ah. Sino pang wala?
Ba't hindi nakasabay si Cheryl?
Dapat di sinagot yun, di ba?
Ako, wala ko pa ako.
Sadik.
<laughs> Wala pa wala.
Ako pala, wala.
Wala pa.
Sinagot.
Hindi man to ayos ang kaon ko eh, kasi ang kulambo ko wala.
Yeah. Ay, ayoko.
Ah.
Ay, ba't hindi ka nagdala ng kulambo?
Ah, nakalimutan ko.
Ay, meron pala akong ganito.
I want sili.
Sino nagbigay? Sili.
Sarap ng limon.
Lahat may kutsara na?
Lemon.
Meron na. I do have. Who wants lemon? Yeah.
Me.
Eh.
Ayaw ko muna yan.
Mm. Hold me now.
Pero gaba. Kaso na ko dito.
Ah, ganap na ganap.
Hand for me.